Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Jay Gaton, shoutout kay Solar Planet YT.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Panahon na rin para maghanda para sa isang counterattack at retreat. Alam ni Chimeng na naabot na ang huling limitasyon. Kung mayroon siyang ideya na subukang hilahin ang iba pababa, wala nang makakatakas para sa kanila. Pagdating ng panahon, hindi lang nila gustong tumira dito ng mag-isa, pero gusto pa nilang makalabas ng buhay mag-isa. Natatakot ako na isa lang itong pantasya. Kapag mas lumalaban sila, mas magiging malinaw ang mga gawain ng isa't isa, at mas kaunting baraha ang maaari nilang laruin, ang natitira ay isang direktang paghaharap sa pagitan ng mga lakas. Ito ay isang kawalan. Oo, espesyal na sugo, kami ay nagpumilit ng halos mahigit isang oras, na karapat-dapat sa Han Sanchen, sabi ng nasasakupan. Tumango si Chimeng, mag-utos, lahat ay nagtitipon, at kapag malapit na ang oras, kami ay nagmamadaling lumabas. Sa pamamagitan ng pagsingil ngayon, maaari mong mahuli ang kalaban ng walang bantay, dahil ang kalaban ay nakatutok ngayon sa pagsira sa kanila, at ang kalaban ay nasanay na sa kanila na makisali sa mga taktika at pandaraya, kaya ang focus ng depensa ay dapat na ito. Sa oras na ito, bigla silang sumugod palabas, at natural na hindi ito inaasahan ng kabilang partido. Kaya, ito ay magiging isa pang kakaibang balangkas. Pero alam na alam din ni Chimeng na iisa lang ang pagkakataon, magtagumpay siya o mabibigo at mamamatay dito. Walang paraan ang kabilang partido ay magbibigay sa kanya ng pangalawang pagkakataon. Sa makatuwid, dapat niyang samantalahin ang pagkakataong ito. Ginawa ko na ang lahat ng kaya kong gawin, at ikaw na ang bahala, Han Sanchen. Alam ni Chimeng na ito na ang huling lakas niya. Sa isang iglap lang, natipon na ng kanyang mga nasasakupan ang lahat ng kanilang mga nasasakupan at naghanda para sa huling singil. Lahat, please keep your spirits, we only have this one chance, pag nanalo tayo, safe tayong lahat, pag natalo tayo, mamamatay tayong lahat dito. Oo, pagkatapos mag-order sa koponan, si Chimeng ay hindi gumawa ng anumang karagdagang mga galaw sa susunod na sandali, pinagmamasdan niya ang kalaban na palapit ng palapit sa kanya, ikanaway niya ang kanyang kamay sa lugar at pinangunahan ang isang grupo ng mga tao upang makipaglaban.
Kailangang sabihin na ang espesyal na sagong nakaputi ay talagang napakatalino at mahusay sa pagtuklas at paghuli sa lahat ng nangyayari sa larangan ng digmaan, ngunit sa kabilang banda, hindi siya sapat na matalino. Kaharap man niya si Han Sanchen o Chimeng, siya ang laging nasa passive state. Kung passive ka, matatalo ka at natural na matatalo ka. Sa makatuwid, kung ito ay si Han Sanchen, siya ay labis na hindi nasisiyahan sa gayong mga nasasakupan, sila ay karaniwang mukhang walang talo at napakatalino, ngunit sa katunayan ang kanilang mga operasyon ay palaging kalahating bit masyadong mabagal. Sa madaling salita, ito ay talagang nangangahulugan na ang espesyal na sugo sa puti ay walang tiyak na antas ng autonomiya, o na ang kanyang kakayahang lumikha ng mga sitwasyon ng labanan ay hindi sapat. Siyempre, ito ay maaaring may kinalaman sa kanyang pagkatao, ngunit maaaring may kinalaman din ito sa kanyang kapaligiran. Sa isang lugar tulad ng isang sikat na tindahan, isang malaking lugar at isang malaking sistema, siyempre maraming mga pakinabang, ngunit mayroon ding mga kaukulang disadvantages. Ibig sabihin, ang mga tao dito ay talagang sumusunod sa mga alituntunin at isinasaalang-alang ang hindi nagkakamali sa paggawa ng mga bagay-bagay, kaya kulang sila sa adventurous na espiritu ng pangahas na lumaban at lumaban. Siyempre, talent sila pagdating sa paggawa ng isang bagay para patatagin ang bansa, pero sa panahon ng kaguluhan at giyera, parang mediocre lang. Sa pag-atake ni Chimeng, mukhang pinaghandaan ng husto ang third level team, pero sa totoo lang hindi nila akalain na diretsyong susubukan ng kalaban na tumakas. Tsaka sa tagal ng laban, parang aso na nilalakad sila ng kalaban, sanay na rin sila sa estilo ng paglalaro ng kalaban at gumawa ng mga pagsasaayos ayon sa ganitong estilo ng paglalaro, pero ang totoo kapag biglang nagbago ang kalaban, nagmumuni-muni pero darating. Ang buong koponan ay agad na nagkalat, ngunit si Chi Mengbo, na naging handa at may malinaw na layunin, ay madaling nakalusot sa isang iglap. Wala pang isang kapat ng isang oras, napunit na ni Chi Mengbo ang isang butas na nakabukas sa ilalim ng tatlong layer na pagkubkob at tumakas hanggang sa malayo. This, natigilan ang Special Envoy in White. Inisip niya ang tungkol sa 10,000 na posibilidad kung paano tutugan ang kalaban, ngunit hindi niya akalain na lalaban ang kalaban, at bigla siyang tumakbo. Ganito siya, at gayon din ang kanyang mga nasasakupan, pinagmamasdan lang nilang tumakbo ng dose-dose ng metro, tapos bigla siyang nagising. Sugo, sila, tumakas sila. Biglang natauhan ang Special Envoy, oo, tumakbo ang kabilang partido. Paralyzed talaga siya on the spot, the other party was, this was so fucking disrespectful.
Galing sa isang mayamang pamilya na tulad niya, napakadisiplinado ng kanyang playing style, pero si Chi Meng ay ipinanganak sa grassroots class. Habang nag-aaral kay Lura Oxen, madalas niyang naobserbahan ang estilo ng paglalaro ni Han Sanchen, kaya lang hindi gumana ang sistema niya, mga tuntunin at regulasyon, kung paano lumaban ayon sa iyong sariling kapakinabangan, at kung paano magsugal ayon sa iyong sariling interes. Habol, habol, Special Envoy. Tanong ng nasasakupan. Habol. Bagamat tila naitaboy na ang mga kalaban, ni isang kaaway sa madla ay hindi napawi, ito ay talagang ibang uri ng kahihiyan. Kaya nga, kailangan niyang habulin siya at magpakawala ng mabangis na hininga ng kasamaan. Habol. Pagkaraang magbigay ng utos ang nasasakupan, ang iba ay hindi nang ahas na magpakita ng anumang senyales ng pagpapabaya at mabilis na hinabol siya. Sa orihinal na lugar, tanging ang sagong nakaputing damit at isang dosenang gwardya ang naiwang magulo sa hangin. Halos sabay-sabay ding sumugod ang mga taga-nayon. Espesyal na sugo, hinihimok ka ng may-ari ng nayon na lutasin ang problema sa lalong madaling panahon at pagkatapos ay bumalik sa nayon. Pagkarinig nito, sumimangot ang espesyal na sagong nakaputi, may nangyari ba sa nayon? Lumabas ba si Han Sanchen? Ilang libong tropa lang ang dala niya, sa dami ng mga tao, hindi na talaga siya dapat himukin ng may-ari ng nayon na umuwi. Ang dahilan kung bakit niya ginawa ito ay tiyak na may emergency sa nayon. Hindi lumabas si Han Sanchen, ngunit may malaking nangyari sa dagat ng dugo. Ang ninuno ay lumitaw sa dagat ng dugo. Sa kasalukuyan, lahat ng mga master sa sikat na tindahan ay sumugod. Umaasa ang may-ari ng baryo na may madadala rin kayong mga tao. Una, kung may problema sa Blood Sea, matutulungan ninyo silang harapin. Pangalawa, marami rin kayong mabubuting tao, kung makakabalik kayo para sumuporta, mas maiibsan ang problema, pressure. Matapos marinig ang mga salitang ito, alam na alam ng sagong nakaputi ang kabigatan ng bagay na ito. Damn it, I'm really not willing to let this men in black run away like this. Pagkatapos ng isang nalulumbay na boses, tinawag ng espesyal na sugo na nakaputi ang mga gwardya sa tabi niya, hayaan mong isuko kaagad ng mga tropa ang pagtugis at bumalik. Oo, bukod dito, lahat kayo ay mananatili dito pansamantala at magpapadala lamang ng 1,000 elite para sundan agad ako pabalik sa nayon. Oo, bagamat pansamantala nating nakuha ang lugar na ito, hindi tayo dapat mawalan ng posisyon dito. Pagkatapos ayusin ang lahat, ang espesyal na sugo na nakaputi ay mabilis na naghintay para sa kanyang bumalik na mga subordinate, pumili ng halos 1,000 mga master sa kanila, at sumugod patungo sa sikat na tindahan.
Special Envoy, biglang tumigil sa paghabol ang grupo ng humahabol sa amin, tsaka ngayon pinangungunahan ng commander ng kabilang partido ang grupo ng mga tao patungo sa sikat na tindahan, parang may malaking nangyari sa sikat na tindahan. Dito, matapos habulin si Chimeng at iba pa ng di kalayuan, mabilis silang nakatuklas ng ibang sitwasyon. Huminto agad si Chimeng, halata na sa pagharap sa ganoong sitwasyon, naiintindihan niya ang ginagawa ng kabilang partido halos kaagad, gayunpaman, ano ang maaaring mangyari sa isang sikat na tindahan? Pagkatapos ng pag-iisip tungkol dito, mayroon na lamang isang Han Sanchen na natitira. Special Envoy, ano ang dapat nating gawin ngayon? Continue to withdraw. Bawiin. Ngumiti ng mahina si Chimeng, bakit Otres? Dahil ang sitwasyon sa sikat na tindahan ay biglang naging lubhang apurahan, ito ay talagang nagpapakita na si Han Sanchen ay maaaring may ilang motibo, at ito ay nagpapakita rin na ang kanyang pagkaantala ay epektibo. Noong kailangan naming mag-withdraw noon kasi wala kaming choice kundi mag-withdraw, pero ngayon iba na, ang commander ng kalaban ay umatras, at gayon din ang mga piling tao. So anong natitira? Basura lang yan. Bagamat maraming tao, in the final analysis, para sa mga taong ka-level ni Chimeng, puro basura lang sila, so what's the point? Sila lang ang mga patay na kaluluwang pinatay ng sarili nilang mga espada. Special Envoy, what do you mean? Naintindihan din agad ng mga nasasakupan niya ang iniisip ni Chimeng. Hindi napigilan ni Chimeng na mapangiti ng mahina, anong ginagawa mo? Marcha at giyera ito, ang gusto mo lang gawin ay sorpresa at kawalang hiyaan, hinahabol nila tayo para makatakas, kung aalis sila, hahabulin natin sila. Lahat nandito, patayin mo sila. Oo, maya-maya, mabilis na bumalik ang kaway ni Chimeng na, walang hiya, para pumatay. Sa pagbabalik ng rifle ni Chimengbo at sa biglaang sigaw ng pagpatay mula sa isang grupo ng mga tao, biglang nataranta ang mga taong nakabantay. Hindi naman kakilakilabot ang dami ng tao sa kabila, pero ang problema ay nag-away na sila dati, at pinaglalaroan pa rin ang mga nagbabantay dito kahit maayos naman ang pagkakaayos. So, one can imagine the pressure on my heart. Ang nasasakupan ay wala ang kanyang espesyal na sugo na nakaputi sa tabi niya sa sandaling ito, kaya nakaramdam siya ng ilang sandali. Damn it, I already know that these grandsons might come back, but I didn't expect, how dare they, nanlulumo niyang pagmumura, at sa sumunod na segundo, tuwang-tuwa pa ang kanyang mga nasasakupan, lahat ng tao ay sumusunod sa utos. Oo, lahat ay tumugon, ang kanilang mga boses ay kasing lakas ng alon. Kapag dumating ang kalaban, kung matatalo natin sila ng isang beses, matatalo natin sila ng paulit-ulit, confident ka ba? Oo, bagamat tumugon ang karamihan, halatang halata na hindi pare-pareho ang mga boses na ito.
I ask again, may tiwala ka ba? Mayroon. Sa pagkakataong ito, sa wakas ay nagkaisa ang mga tao. Okay, then let's fight them to the end, kill. Patayin. Nahinimok ng kanilang mga nasasakupan, isang grupo ng mga sundalo ang sa wakas ay natuwa, at sa sumunod na segundo ay malakas silang nakipaglaban patungo sa departamento ni Chimeng. Maaari nga silang magpatibay ng defensive posture, ngunit ang subordinate na ilang beses nang naging passive ay hindi handang ulitin ang parehong pagkakamali. Sa pagkakataong ito, siya ang magkukusa na lumaban at baguhin ang paraan ng pakikipaglaban sa larangang ito. Marahil, sa ilalim ng mga pagbabago, magkakaroon ng iba't ibang mga resulta. Palapit ng palapit ang dalawang alon ng mga lalaki at mga kabayo, at malapit na silang sumugod sa isa't isa. Beside Chimeng, medyo nataranta ang mga subordinate niya sa mga oras na ito. Espesyal na sugo, ang mga taong ito ay direktang darating upang patayin tayo, ano ang dapat nating gawin? Bagamat carbine at counterattack ang pagpatay, kung tutusin, base ito sa gulat ng kalaban, ngunit ngayon, ang kalaban ay hindi lamang hindi, ngunit mabilis na nagtipon upang labanan ang kanilang ganting atake. Kung magpapatuloy ng ganito ang dalawang panig, hindi maiiwasang maging head-to-head confrontation, pero medyo hindi ito komportable para kay Chimeng. Dahil wala silang maiiwan sa ganitong klaseng lugar. Gusto mo bang maghiwa-hiwalay agad? Tanong ng subordinate. Determinadong umiling si Chimeng, bagamat halatang umatras ang commander ng kalaban, magiging posible na gamitin ang lumang pamamaraan mula sa puntong ito. Pagkatapos ng lahat, kung ang commander ay nagbago, maraming mga taktika ay theoretically ay naiiba. Gayunpaman, para sa Chimeng, hindi ito maisasaalang-alang. Totoong umalis na ang commander ng kabilang partido, pero dapat close confidence din ang mga namamalagi, tulad mo at ako. Wala na ako at matagal mo na akong nakasama, mag-iiba ba sa akin ang estilo ng paglalaro at ideya mo? Ang pagkakaiba, huwag mong maliitin ang katalinuhan ng iyong mga tao, dahil ang bawat isa ay may sariling natatanging panig. O sa madaling salita, ang sinumang napakalakas na tao ay talagang umaakyat sa ilalim ng hakbang-hakbang. Sa makatuwid, sa kasong ito, naniniwala si Chimeng na kailangang isaalang-alang ng mas malinaw ang mga bagay. Maaaring pinaghandaan ang kalaban sa naunang pamamaraan, kung tutuusin sa counterattack attitude ng kalaban, ayaw nilang patuloy tayong makisali sa kanila, sabi ni Chimeng, wala na yung commander sa kabilang partido, at nag-aalala din sila na mangyari ulit ito, sitwasyon na yan, tama ba? Oo, wala na ang mga elite, at wala rin dito ang nag-iisang commander, kung hindi natin maprotektahan ang kalaban, itataya nila ang buhay nila laban sa atin para lang kumapit sa kanilang posisyon.
Ang aking opinyon ay kung gusto nilang ipagsapalaran ang kanilang buhay, kailangan nating sabihin sa kanila na huwag ipagsapalaran ang kanilang buhay sa amin, hindi mo ito kayang bayaran. Ang ibig sabihin ng espesyal na sugo ay, malamig na ngumiti si Chimeng, kapag binugbog ka ng isang grupo ng mga tao, ano ang pinakamabuting paraan para maiwasang mabugbog ng grupong ito ng mga tao? Hindi ang umiwas o mag-isip kung paano lalabanan, kundi maging mas desperado kaysa sa kanila. Lamang kung atakihin mo ang isa o dalawang target ng desperado, ang iba ay magugulat sa iyong mga aksyon, natural, lahat ng sumusubok na kumilos ay mag-iisip din kung gagawa ng aksyon. So, gusto nilang i-risk ang buhay nila, pero mas desperado tayo kaysa sa kanila. Nang marinig ang teoryang ito, nagulat ang kanyang mga nasasakupan noong una, ngunit pagkatapos itong pag-isipang mabuti, bigla nilang naramdaman na may katuturan ito. Espesyal na sugo, ikaw ay tunay na isang Diyos. Ako, I'm not a god. I learned this method from a man. WHO, Han Sanchen.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!